Yes.
Yeah, oo.
Ganon.
Ang tagal na eh.
Gan- ganon ang galawan ni ano ngayon, ni Assunta.
Oo.
Ang bongga mo.
Oo, low-key lang.
Low-key lang, oo.
Oo, pero huwag mo na lang tingnan yung te- tenga niya, tsaka yung kamay.
Kaya mo na ngayon lang to.
Tsaka yung kotse.
Oo nga.
Pwede, bi- binano mo ba yon?
Ay, nas, nasa, nasa ba, nag-drive ka ba ngayon?
Wow.
Hindi, may driver ako.
Pwede, pwede mo,
Ah, kala ko binilin ko pa naman kanina. Oo. Pero, oo, na,
Wait, masikip ang parking.
oh, never mo pa ba fina-feature yung car collection mo?
Baka ano. Um, mm, paano ba? Ah, hindi ako masyadong, ang- it sounds parang arte mo naman, pero hindi ako comfortable.
Wow.
<laughs> Gusto ko siyang i-post sa sarili ko.
Oh, okay, okay, okay.
Pero yung tipong,
oh,
Yes.
alika, punta kayo dito, kunan niyo kami.
oh, pero, oo nga, pi, pi, pi- pero pinipick up naman ng iba nilalagay, di ba?
Hindi, hindi.
Oo.
Sobrang, di ba, parang bongga-bongga
Ako nga nung sinakay niya ako
Oo.
yung kotse.
minsan, nilabas talaga ng billionaire dot com.
Anong car?
Ano nga bang car yun?
Rolls Royce ba?
Oo, yun.
Yun! Grabe, di ba?
Siya, siya talaga na, pina,
Rolls Royce. It's gone!
Nonetheless.
Napalitan na.
pinag-drive ako. Oh, pinag-drive talaga ako ni Sam, di ba?
<laughs> Oo.
So, ah, nakita nila Sir Hill, yung mga taga billionaire dot com, nilabas sila. So, ang beauty ko, nakabalando doon. Yung mga, oo nga, oo nga, ang
My God, ka- ka-level ka na namin. My
Oo,
bongga.